Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, Elizaldy Co may panibago raw hong banat kay Senator Lacson hinggil sa umano'y insertion sa twenty twenty-five budget.
Ang D O J bukas isailalim sa Witness Protection Program si Zaldy Co basta't umuwi muna ng bansa.
Ito naman hong si V P Sara, wala pa raw planong tumakbo sa twenty twenty-eight elections.
Ang D N D naman hinikayat ang publiko na huwag nang lumahok sa umano'y destabilization plot laban sa administrasyon.
Tatlong araw na peace rally ng I N C Bukas daw ho yan sa publiko.
At ang bagong Brigada Christmas Station I D na kapit-bisig sa pagsubok, ilulunsad na.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, November fifteen, twenty twenty-five, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, sinagot ni resigned Congressman Zaldy Co ito hong si Senator Ping Lacson matapos ho niyang questionin ang umano'y one hundred billion pesos na insertions ni Pangulong Marcos para nga ho sa twenty twenty-five national budget. Kung maalala, tinanong kasi ni Lacson kung bakit umano gagawin ng Pangulo ang mga insertions sa BICAM o yung Bicameral Conference Committee, gayong pwede namang maisama na ho yan doon pa lamang sa level ng N E P o yung National Expenditure Program. Pero saad ho ng dating kongresista, dapat daw ho munang silipin ni Lacson ang buong listahan ng mga insertions na ipinag-utos di umano ng Pangulo na malinaw daw na nakasaad sa G A A twenty twenty-five. Dagdag pa niya, pwede ring i-cross-check ng publiko ang N E P twenty twenty-five para humatiyak kung parehong linya ng item ang mga nakalista rito. Karapatan umano, umano ng publiko na magkaroon ng patas, kumpleto at ebidensyang investigasyon at hindi pa siyang hinango lang daw ng hindi pa nalalaman ang buong kwento.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak naman ng Department of Justice na bukas silang isailalim sa Witness Protection Program si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ayon ho kay D O J spokesperson Polo Martinez, maaaring magsumite si Co ng aplikasyon sa D O J upang mapabilang sa programa. Paglilinaw niya, hindi otomatikong iginagawad ang proteksyon dahil nakabatay ito sa voluntaryong aplikasyon at pagsusuri ng testimonya, katotohanan at integridad ng mga pahayag ng aplikante. Dagdag pa ho ng D O J, kinakailangan munang bumalik si Co sa bansa upang personal na isumite ang kanyang aplikasyon at masimulan ang proseso ng pagsusuri.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ibinunyag naman ho ni Navotas Representative Toby Tiangco na umabot umano sa puntong sumabog daw sa galit si Pangulong Bongbong Marcos kina dating House Speaker Martin Romualdez at kay resigned Congressman Zaldy Co. Sa isang panayam, ikinuwento ho ni Tiangco ang umanong nangyari noong November twenty twenty-four nang bigla raw ipatawag ng Pangulo si Romualdez at pinapunta ng Maynila mula sa Tacloban. Hindi pa man daw nagsimula ang usapan, abay ramdam na raw di umano ni Tiangco ang matinding galit ng Pangulo. Iginiit daw ni Marcos na sina Romualdez at Co ay kumikilos ng palihim at kumukuha raw ng pondo mula sa executive branch nang wala naman daw pahintulot. Dagdag pa raw ni Pangulong Marcos, nakasisira sa kanyang administrasyon ng ganyang galawin at mariin pa niyang nilinaw na wala siyang natanggap o nalalaman na anumang uri ng transaksyon. Aminado naman si Tiangco na naguluhan siya kung bakit siya kasama sa pulong, lalo tila ang dalawang kongresista lang daw talaga ang pinatutungkulan ng Pangulo sa kanyang pagpapagalit.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang I C I nawalan umano ng kredibilidad kasunod ng mga isiniwalat ni dating Congressman Zaldy Co. Ang detalye ng balita kay Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinanawagan ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando ang pagkakaroon ng bago at tunay na independent na investigasyon sa flood at infrastructure corruption issue. Yan ay matapos isiwalat ni dating Congressman Elizaldy Co na sangkot sina Pangulong Bongbong Marcos at dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa issue ng budget insertions at katiwalian. Ayon kay San Fernando, wala nang kredibilidad at mahirap nang umasa sa Independent Commission for Infrastructure o I C I na mismong ang Pangulo ang bumuo. Ang mga ibinunyag anya ni Co ay nagpapakita na hindi ligtas si Pangulong Marcos sa iskandalo. Lalo't siya ang pumipirma sa national budget, nagre-review at siguruhing walang maipapasok o maaaprubahan ng hindi alam ng lider ng bansa. Dagdag ng kongresista, hindi rin ligtas si Romualdez na alam umano ang lahat ng galaw sa Kamara bilang dating speaker. Nagbabala naman siya sa mamamayan laban sa pagturing kay Co bilang bayani. Hindi pa umano absuelto si Co at hindi dapat kalimutan na bahagi siya ng sistema na kumita sa korupsyon at pagdarusa ng mga Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang C B C P nanawagan daw ho ng due process sa gitna nga ng mga panibagong alegasyon ni Zaldy Co. Brigada J C Javier, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P ng katotohanan, hustisya at due process kaugnayan ng mga alegasyon na inilabas ng dating kongresista na si Elizaldy Co. Ang pahayag ng C B C P ay kasunod ng isiniwalat ni Co na inutusan umano siya ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pamamagitan ni Budget Secretary Amenah Pangandaman at dating House Speaker Martin Romualdez sa paglalagay ng isang daang libong bilyong insertions sa twenty twenty-five national budget.
Tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the hundred billion projects. Tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo, ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan.
Ayon kay C B C P President Cardinal Pablo Virgilio David, hindi sapat ang mga pahayag sa social media at dapat itong idaan sa tamang legal na proseso. Nagbabala rin ang C B C P laban sa posibleng paggamit ng issue para sa politikal na interes o pag-init ng emosyon ng publiko. Aniya, karapatan ng mga Pilipino na mabigyang kaliwanagan at hindi puro haka-haka o chismis lamang ang mga impormasyon hinggil sa mga sangkot sa anomalya at infrastruktura ng pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada J C Javier ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, wala pang malinaw na desisyon si Vice President Sara Duterte kung tatakbo siya sa twenty twenty-eight presidential elections. Aniya, masyado pang maaga para pag-usapan ang kanyang plano dahil sa huling quarter pa ng twenty twenty-six ang target na ilahad ang kanyang desisyon. Tinukoy din ni Duterte na hindi dapat batayan ang pagbaba ng kanyang approval rating sa twenty twenty-eight. Ayon sa bise, hindi ang trust o survey ratings ang basehan ng trabaho ng O V P, kundi ang patuloy na pa- sa kanilang mga proyekto para sa mga Pilipino kahit may limitasyon sa budget. Kung maalala, sabay na bumaba ang approval ratings ng bise at ni Pangulong Bongbong Marcos.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Kasunod naman ang pahayag ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, nagbabala naman si Defense Secretary Gibo Teodoro na wag daw hayaang mahikayat sa usap-usapan tungkol sa umunoy destabilization plot laban ho sa administrasyon ni Pangulong Marcos. Anya, produkto lang daw yan ng information operations at hindi dapat ikagulo sa trabaho ng sektor ng seguridad. Binigyang diin ho niya na hindi patas na ikabit ang buong hanay ng mga retiradong militar sa ilang personalidad lamang na sinasabing sangkot daw sa destabilization efforts. Paliwanag pa ng Defense Chief, Napakakaunti lamang ng mga individual na ito at hindi naman daw ho sila kumakatawan sa karamihan ng mga retiradong opisyal.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, magsisimula na bukas ang tatlong araw na Rally for Transparency and a Better Democracy ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand. Ayon sa I N C, hindi eksklusibo ang rally sa kanilang mga miyembro at hindi rin ito pakikialam sa politika, kundi isang mapayapang pagpapahayag ng damdamin laban sa umano'y malawakang katiwalian sa gobyerno. Ani I N C spokesperson Brother Edwil Zabala, layo ng rally na hikayatin ng pamahalaan na magsagawa ng makatarungan at transparent na investigasyon sa mga sangkot sa alegasyon ng korupsyon at ibalik ang ninakaw na kaban ng bayan. Magde-deploy naman ang Manila Police District ng humigit kumulang thirteen thousand na mga pulis na susuportahan ng iba pang unit mula sa karatig lugar. Habang ang Philippine National Police ay magpapakalat ng kabuuang sixteen thousand six hundred sixty-four personnel mula sa N C R P O, National Support Units at Regional Offices. Inaasahang humigit kumulang tatlong daang libo ang dadalo at mananatiling nakadeploy ang pulis sa buong tatlong araw.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, binigyan diin ng Climate Change Commission o C C C ang mahalagang papel ng circular economy sa pagpapalakas ng climate resilience, pagpapatuloy ng negosyo at pagsuporta sa sustainable economic growth na ginanap po nga ho yan sa Climate Solutions Forum twenty twenty-five. Ayon kabrigada kay C C C Vice Chairperson and Executive Director Robert E A. Borje, ang tunay na resilience ay hindi lamang bilis ng pagbangon, kundi ang kakayahang mabawasan ang pangangailangan ng rebuilding. Dapat umano itong suportahan sa pamamagitan ng mga polisiya, partnerships at innovation. Binanggit din ni Borje ang mga government frameworks tulad huyan ng Extended Producer Responsibility Act, National Adaptation Plan at ito pong N D C Implementation Plan bilang gabay sa transition patungo po sa circular economy. Tiniyak naman ng C C C ang patuloy na pakikipagtulungan sa industriya, development partners at lokal na pamahalaan para ho palawakin ang circular economy at magtayo naman ng mga climate resilient na komunidad.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Personal namang nakita ni Senator Bong Go ang kakulangan ng kama sa mga hospital sa kanyang pag-iikot sa bansa. Kaya't isa siya sa mga co-sponsor ng panukalang batas na naglalayong taasan ang bilang ng mga kama at kapasidad ng mga hospital ng Department of Health. Anya, maraming pasyente ang hindi agad natutugunan ang kanilang medikal na pangangailangan dahil limitado ang bilang ng kama at serbisyo sa ilang hospital na umaabot pa minsan sa four hundred percent bed occupancy rate. Bilang dating chairperson ng Senate Committee on Health, itinuturing ni Go na prioridad ang pag-upgrade ng health facilities sa bansa. Kabilang sa kanyang mga panukala ang siyamnapu't Tatlong batas ang tumutukoy sa pagpapabuti at pagtatayo ng iba't ibang pampublikong hospital bilang patunay ng kanyang malasakit sa kalusugan ng mga Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, ilulunsad na ho ng Brigada Group maya-maya lamang ha ang pinakabagong Christmas Station I D na may temang Kapit Bisig sa Pagsubok na naglalayo maghatid ho ng pag-asa at inspirasyon sa gitna ng iba't ibang hamon na kinahaharap ng mga Pilipino. Tampok po sa Station I D ang modernong himig na sinabayan ng makabuluhang liriko tungkol sa sama-samang pagbangon, malasakit at tunay na diwa ng bayanihan. Layunin ho nitong ipaalala sa anumang pagsubok ay nananatiling matatag ang bawat pamilyang Pilipino basta't nagkakapit bisig. Unang mapakinggan ang Kapit Bisig sa Pagsubok sa lahat ng Brigada Stations nationwide ngayong umaga, pati na rin ho yan sa official social media platforms ng Brigada News.
Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, maraming kabataan ang nahihirapan sa pag-concentrate sa schoolwork at activities dahil ho sa dami ng mga distractions gaya ng social media, gadgets at busy schedules. Kapag mahina ang attention span, mas mabilis silang mapagod, madaling makalimot at bumabagal din ho ang learning progress. Kaya para matulungan ang mga teens na manatiling alerto at focused, mahalagang maglaan ng study breaks, tamang tulog at mental exercises. Kasama rin dito ang suporta ng Standout D S four na may vitamins, minerals and taurine upang mapabuti ang focus, energy at overall wellness ng kabataan. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, sa ating weather update, apektado pa rin ho ng Intertropical Convergence Zone o I T C Z ang bahagi ho ng Visayas, Mindanao, Mimaropa, Bicol Region at Quezon. Kaya asahan pa rin kabrigada na makararanas ho ng mga pag-ulan na may kasama ho niyang kidlat at kulog at mga thunderstorms. Amihan naman na may dahilan ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi po yan ng Cordillera, Cagayan Valley at maging sa Aurora. Habang bahagyang maulap naman hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa ho ng mga localized thunderstorms ang mararanasan ho kabrigada sa Metro Manila at nalalabing bahagi ho yan ng Luzon. Samantala mga kabrigada, sa ngayon eh, wala naman pong bagyo o low pressure area na na-monitor sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the hearts of changing lives. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
At ito na ho mga kabrigada, ang ating pinakaabangang Brigada twenty twenty-five Christmas Station I D. Ito nga ho mga kabrigada, pakinggan na ho natin ito.
Pwede pa patabang mi diri dapita Villa Azalea, Cotcot, Liloan, please.
Isang bansang nagdurusa at nahihirapan, pighati ng bayan, bunga ng kasakiman.
Tinig ng katotohanan, sa puso'y sumisiklab. Liwanag natin kabrigada, sa dilim ipalaganap.
Ngayong Pasko magkaisa, liwanag ng pag-ibig ipadama, kabrigada, sa isang tahanan, binuo tayo sa isang diwa, magkapit-bisig tungo sa bagong pag-asa. Sa panahon puno ng pagsubok, may nakahandang tulong, pusong may malasakit, sa kapwa'y laging bukas ang loob.
Pagmamahal natin mga kabrigada, damhin ngayong Kapaskuhan, bawat biyaya nating dala.
Ngayong Pasko magkaisa, liwanag ng pag-ibig ipadama, kabrigada, sa isang tahanan, binuo tayo sa Diwa, magkapit-bisig tungo sa bagong pag-asa.
Daghang salamat kaayo sa Brigada One Tahanan.
Basta't buksan ang puso, pagmamahal ay pairalin. May kamay na handang aalalay sa bawat laban.
Tayo kabrigada ang sandigan, walang iwanan. Ngayong Pasko magkaisa, liwanag ng pag-ibig ipadama, kabrigada, sa isang tahanan, binuo tayo sa isang diwa, magkapit-bisig tungo sa bagong
Thank you kaayo sa Brigada News F M nga nakadawat mi sa kuan sa baha. Thank you kaayo kistanan. And God bless.
Ng pag-ibig ipadama, kabrigada, sa isang tahanan, binuo tayo sa isang diwa, magkapit-bisig tungo sa bagong pag-asa.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.